Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So, andito po ang inyong kaibigan. So, ito po tayo sa ibabaw ng tulay ng Hayo. Ayan. So, dito po tayo sa may harap ng tore. Ayan. So, tayo, hindi tayo pwedeng lumayo at masama ang panahon. Ayan. Po tayo sa ibabaw. So, ayun guys, medyo ano ang alon dito kasi nakokoberan to ng matataas na pader. So, hi guys, bago ko pala ipagpatuloy ito ang aking video. Sana po ay huwag kakalimutan mag-like, subscribe po sa aking YouTube channel. So, Manny Naparato po ang inyong lingkod. So, huwag niyo na rin po kalimutan isama ang aking bell button. Yes. Para lagi po kayo updated sa aking susunod pa mga video. Ayun guys, so let's go at umpisahan na po natin muli ang ating paglalakbay dito sa Jeju. Ayan po, at papansin nyo mga idol, so madilim ang panahon kaya hindi po tayo po pwede lumayo. Ayan po, ayan. So pansin nyo, madilim ang panahon kaya hindi po tayo lalayo. Ayan. May mga ilan-ilan na nagpi-fishing dito. Ayun, papansin nyo yung bundok ng Hallasan Mountain. Ayun po, eh, napakadilim doon. Ayan. <clears throat> Kaya hindi po tayo pwede lumayo. Ayan. So, dito lang muna tayo sa ngayon. At mamaya-maya mga 4 o'clock, so babagsak ang ulan. Ayan, kaya dito lang muna ako sa area ng Hayo Sesok. Ayan po. Kung mapapansin nyo mga idol, so madilim talaga. Ayan. Ayun, napakaganda ng view. Ayan. Yan po, at medyo bumabagsak na yung ulan mga idol, kaya buti hindi ako lumayo. Balak ko sana pumunta ng Bumok, eh malayo-layo po yun, mga 1 hours and a half ang paglalakad. So ayan, dito na lang muna ako sa Fishport area. Ayan. Kaya dito na lang muna ako nag-waiting para hindi ako abutan ng ulan. Wala akong dalang payong. So ayan yung mga bangka, yung mga lancha, mga speedboat na yan nakatambay. Kaya kasi gawa nga ng meron ditong malakas na ulan. Kaya hindi yan tumatakbo ngayon kasi may malakas na ulan parating. Ayun, guys. Napakaganda rito at hindi ka magsasawang mamasyal. So, ayun. Yun po, napakadilim doon. Yun sana pupuntahan ko na yan. Ayan. Sa Bumok area. Iikot ako ng pag ganon, malayo po. Kaya dito lang muna tayo ngayon.
Ayun. Doon banda sa may banda roon ay papuntang Seogwipo. Medyo may maganda pa ang panahon doon, pero madilim banda roon sa kabila. Ayan guys. So silipin natin dito ang karagatan sa kabila. Ayan. Medyo tahimik ang alon ng dagat ngayon mga idol. Ayan. Medyo tahimik. Ayan. Hindi masyadong masungit ang alon. Ayun. Papansin nyo mga idol. So makulimlim talaga. Kaya dito lang muna tayo sa area na to. At malapit lang sa bahay. Let's go guys. So pupunta tayo sa tore. Ayan. Nandito po tayo sa ibabaw ng malaking tulay. Ayan. So ang tulay na to nasa gitna ng dagat mga idol. So ayan po, pupunta tayo rito. Ganda siguro umakyat doon sa ibabaw ng tore. Kaya lang baka bawal. Ayun. Doon din medyo madilim din sa pupuntahan ko sana. Ayun. Pansin nyo, napakadilim. Ayan.
Tahimik ang panahon ngayon. At hindi masyado malakas ang alon ng dagat. So guys, magpapaalam na po ang inyong kaibigan. So, bye bye. Thank you for watching. Bye bye.